Dami oh. twenty na yan, ante, no? Sa tindahan.
twenty na ito. Na kami sa akong saging para may pamerienda kami sa mga nagatrabaho.
Ayan, tinakpan na lang ni Dan yung sinulat nila dyan. Nagbandal sila. Hello po mga ka-dragon. Ayan, good morning. Yan, nandito kami na Auntie Ligaya sa kubo.
<laughs> Eh,
Nakakamiss din kasi itong kubo eh. <laughs> Ilang araw rin kaming nabisi doon sa ano, barangay Manoot sa tindahan. Ah, ngayong araw guys, ah, mangunguha lang kami dito ng ano, ng papaya, tsaka may mitas kami ng sitaw kasi hindi pa rin tapos yung ano doon, pinapatrabaho namin sa tindahan.
papaya. Ayan, tara na guys.
Let's go! At ayan na naman ang ulan, no?
At mag...
Makulimlim na naman.
Ay, isa.
Malungkot na tong kubo.
Ito ah.
Pero ano naman guys, ito lang naman kami busy pag ano naman.
Ito na, isa lang ang kunin natin. Mala, marami na pa.
Oh.
Ha?
Mm.
Tapusin mo yung video. Ayan, kadaming bunga guys.
Ang luto yan.
Gataan daw.
Gataan.
May daing daw doon.
Tapos gataan mo rin yung saging.
Meron daw nila. Ito, ito yung tinapay.
Puro, puro ginataan na.
Tinapay, singkwenta, bibili mo na lang ng bibili mo na lang ng asukal, kwarenta.
Yung ano, igat. Ano ba yun? Magtingin ako ng ano dito. Ayan, matitigas na tong ano. Sitaw. Nagsayad na sa lupa eh. May bunga na rin yung talong. Hmm?
Dami na palang bunga yung ano eh, talong. Ito pa, ante, hindi ka pa na ano.
Itong ampalaya ko, wala na, dilaw na, dilaw na. Sanay.
May, ta may bunga ng ating katarungan.
Ano, kurate na ko diyan. Ngayon dati bukilan, iba ko yung tabagla binian. Wala?
Wala na. Ah.
Ito na.
Saan?
Ito na, ito na, ito.
Dami oh. twenty na yan, ante, no? Sa tindahan.
Hmm, twenty na ito.
May mapipitas ba tayong okra? Ito. Tigas niya.
Tang.
Ayan oh, yung dalawa.
Ta?
Hmm. Pwede na yan. Ito pa eh.
Ta? Ha?
Hmm. Tigas lang yan.
Ano yun? Ito?
May bagyo baga?
Hmm.
Yung kamuti natin di na makita.
Pero, dakla pero umasin. Baka pa malaki mo na nga sudan na. Gudo pa di parang dito. Mana?
So ayan mga ka-dragon. Ayan, maggagawa tayo ng ano guys, ng bakod. Lalagyan natin ng bakod dito kasi ano, yung mga bata na mga nakatambay dito, sinusulatan yung aming ano, tindahan. Nung nakaraan dito sinusula, sinulatan nila, tapos doon yung bagong flooring na C R, sinulatan din nila.
So, feeling ko hindi ka, hindi safe yung aming mga ano dito. Ayan, tinakpan na pala.
Na.
Ano nakasulat dan?
Ha?
<laughs> Ano yung nakasulat?
Ukol.
Okay. Ayan, tinakpan na lang ni Dan yung sinulat nila dyan.
Bata.
Nagbandal sila. Siguro, ano, nakita nilang basa pa kahapon. Excuse me, Marimar. Oh. Sana ito yun na sana, kaya lang eh, ano naman.
Shout out, sana may pambakod.
<laughs> Diyos ko po. Madilang arod malmalpasan. Pandawad, ginadagdagan man nila yung trabaho namin. Yan kami ni Unsang ang magkukuan, babakod dito.
Sana ipailalim natin ito, yon.
Yun eh. Yan, buti na lang walang pasok si Balong. Nagbataris na.
Gukay na sila guys.
Ako muna ang ano.
Uy, may gold yun ah.
Si Balong muna ang camera boy. Wala si camera girl.
May gold yun ah. Yung gold na yun.
Yeah. Ano yun?
Hindi ko na yung sagot sa
Sagot sa kahirapan.
Tulan guys dahil masyadong mahaba.
Ano ba?
taas.
Ano ng aming kami?
Nilagyan lagyan ng bato.
Ha?
Kabila naman. Kabila naman.
Dito ba?
Diyan ito siguro. Parang di mo. Parang di mo
Saan sunod mo? Doon?
Lahat trabaho. Trabahing babae, ay trabahong lalaki, trabahong babae.
Yung trabahong babae, babae lang.
Ha? Ano iluto man te?
Papaya.
Gata. Ginataang gulay. Tuwa. Sarap to. Ginataang saging.
Ay, pahingi ako ng kutsara.
Ah, guys, naga hindi na kami sa ating saging para may pamerienda kami sa mga nagatrabaho. Bagay, dapat gabur lang. Katang sa ating datang ko.
Hindi nag-reply si Grace kung wala ko siyang alam na ano sa ano.
Sarap, tita? Hmm. Siyempre, luto ni tita.
Naglang ba yung gumulay? Bakit? Wala kasi din yan pag marami kang kwan.
Wala man tayong lalagyan.
Hindi plato.
Kabababaw.
Mm.
Ayan pala, oh.
Oo.
Mga ano talaga tayo.
Girl Scout, Boy Scout.
So, ginataan. Ah, puro ginataan ang kwan ngayon.
Ayan o.
Ginataan ang merienda, ginataan ang ano, ulam.
Ayan na yung plato na lang gamitin. Ayan o, may bowl. Ay, may kwan ng nyog.
Kahapon pa yung mani na yun, hindi na ako na.
Hindi na maubos-ubos.
Maubos din yan.
Ay, tignan to.
Kapait-pait.
Ay, maubos na pa nagtinda tayo kakaabang ng customer.
Daing. Daing sana mga gina...
Pantanggalan to.
So ayan guys, bali magbabakod muna sila Kuya Dan dyan sa ano, sa harap. Kasi ano, umulan.
Wala, masasayang lang.
Hindi sila makapag ano kay uh, yung asintada ma malusaw.
Kada maganda dahan, pero baka mamaya magiba rin.
Kaya simento.
Sayang ang semento.
Nga, di ko lang.
Umuulan. Mamaya siguro yan. Maghinto rin yung ulan. Kaya magbakod muna sila.
Next!
Panahog sa ating ginataang gulay. Daing. Ang kalat pa dito sa aming kusina. Masarap na naman kain nito ni Tita Ligaya. Ginataan eh.
Baraw-baraw. Ano guys, sahog natin itong kana guys. Para kwan.
Okay, masarap. Mga audience ni Kuya Dan.
Ayan, guys.
Wow, sarap.
Ano tinul?
Kanina, hindi mo binigyan.
Tinul.
Ginataan favorite ng Tigay.
Oo na ito yun. Oops.
Diba?
Oh, sige lang.
P M. Hulaan nyo guys kung sino yung P M. Ba't kasi P M, ante? A P G ka?
Ang gusto niya rin piste, ay piste.
Kasi nga si mama mo, dati,
Pasita Manuel.
Ah, D P M G.
Masita mo no.
Pasita Manuel
magastos sa kutek.
Parang kaya ang Tiligaya L T.
Galamay. Siyan, pag may nakita, napansin naman kayo sa
L G nga yung kahiruan niya.
Ay, kasi L T.
sa plato guys na L T, Ligaya Tabago, kung P M kay Antipaseng.
Kamu ng bar. L T. Nakawang pulis na bati yung bulay. Nagyamin kalapaw nila.
L G U.
Pagpakarilan.
Yan, itutuloy ang C R. Huminto na rin.
Andiyan si tatay mo?
Di mo makawat ng kuwan.
Isa lang kasi yung luna namin eh, kaya ano, wala tayong magamit dun.
Ngayon hapon ka pa mag-uwi? O, sige.
Tawagan ko, tawagan ko na.
Ay, tawagan mo na si tatay mo, Rak!
Ay,
Ganito nga lang kay Dan kanina, oh.
hindi ata doktor mga pa.
Bakit magkaiba man ito?
Ito wala doktor.
Hindi ito kasama dyan.
May nakakadwa na ito.
Ba't nandito yung kuan? Tulis?
Ewan ko dyan kay nanay.
Yo?
Dito yung tulis eh.
May alam niyang may motor.
Bakit? Apa dinupag ko niya si City akin ruar? Akta. Ang harap ba din? Ay, kita yung ito.
Sa labas eh.
Baliktad. Ay, dito. Oh. Api, nalalapad, akin baba.
Mm-hmm. Kahit saan.
Ang lalaplapad.
Akin ay nalalapad ato akin baba.
Ay, mama. Nakaano dyan siguro sa ano, hindi.
Hmm, lalong umaga.
Laba to eh.
Mas mahaba ko konti.
Gitna, Jay.
Oo, oh, yan dito ako.
Dito sa gitna.
Wait lang, magbaba ko.
Kasjay.
Higa!
Woo! Mahirap magpagtira.
Sige, sige.
Oh, dalawa na tayo ang magpa. Para mabilis. Basta lang kay Dane. Wala magsabot ba kita? Mula na mula mula na.
Panay pakasta. Pakasya.
Oh, puro pa ganun daw.
Hindi kanya. Baka, pakasta no kasta. Magitak.
Paano?
Panay pakasjay, pakasjay. Mm. No, na, no nakpaya mo.
Ikaw, ante, oh.
Nakas, ganit na. Eh? Madupang pa namin ito, tanga pa. Hindi ba nakagungot?
Diyan daw sa kalsada.
Ha? Nakagungot ba mo? Ko na. Nasaksak yan, baka hindi mo ba atal na na.
Naka, ano yun eh.
Hmm. Go!
Ne!
Mas malapit na ay mas mabangkwa.
Nakabitin.
No. Ito yung lagyan ng kwan dito.
Oh, tanggal mo yung tayo kasi, oh.
Parang hindi maglapit na. Oh, sa talan lang Oo.
Oh, magsara tayo lahat tayo.
Kwan dito.
Pwede mo naman lagyan dyan eh. Ito lang pala yung nagpag-nagpag.
Ah. Ang pasigkir niya. Ang pasigkir na.
Ayun o, yun. Pwede yung ibaon natin dito. Kasi ito, hindi na natin ito tanggalin. Yan lang yung open. Oh.
Ano, hanggang ganyan na lang? Hanggang dyan na lang siya?
Hindi na lang yung budget, guys.
O, tayo.
Dito mo lang iharap yung mukha mo pag mag-C R ka, para hindi makita.
Dugtungan na lang ng luna yan.
Dalawang green light.
Social yan guys, naka-polycarbonate.
Ay. Hmm.
Tabasin ko lang yan.
Kaya, ay sus, may hagdan kasi.
Wala man. Wala man sa tigbitin daw.
Binakpes na yung kalan nila.
Ayan.
Bro. Display, display.